Si Hwang Dongsoo ay isang S-rank hunter mula sa Estados Unidos at isa sa mga antagonistang lumitaw sa Solo Leveling. Kilala siya bilang isang napakalakas na hunter na may kaugnayan sa Scavenger Guild, isa sa pinakamalalakas na guild sa Amerika. Sa kabila ng kanyang pambihirang lakas, siya ay mayabang, malupet, at walang pakialam sa kapakanan ng iba, lalo na sa mga mas mahihinang hunter. Siya rin ay nakababatang kapatid ni Hwang Dong-seok, isang B-rank hunter na nagtangkang patayin si Sung Jinwoo sa isang dungeon raid, ngunit sa huli ay napatay ni Jinwoo. Dahil dito, nagkaroon siya ng matinding galit at layuning ipaghiganti ang kanyang kapatid na nagdala sa kanya sa isang trahedya at brutal na pagtatapos. Sa kanyang paghihiganti, sinubukan niyang pilitin si Yoo Jin-ho, ang matalik na kaibigan ni Jinwoo, upang ibunyag ang katotohanan tungkol sa pagkamatay ng kanyang kapatid. Ngunit sa huli, hinarap siya mismo ni Jinwoo at tinapos ang kanyang buhay sa isang mabilis, ngunit malupit na laban.